Ang International Criminal Court o I C C ay may malalim na impluwensya at kapangyarihan pagdating sa paglilitis ng mga kaso ng mga krimen laban sa sangkatauhan at hindi exempted dito kahit ang mga mataas na tao tulad ng presidente o mga general. May mga kilalang tao na naharap sa kasong ito at pinakulong, ngunit may ilan din namang nakalusot. Ano nga ba ang nangyayari sa mga kasong ito at bakit may mga kaso na natatapos na walang parusa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga kilalang halimbawa ay si Uhuru Kenyatta, ang ikaapat na pangulo ng Kenya. Siya ay naharap sa mga kaso ng Crimes Against Humanity dahil sa kaguluhan na naganap noong two thousand seven hanggang two thousand eight, kung saan mahigit one thousand three hundred katao ang namatay. Ayon sa I C C prosecutor na si Luis Moreno Ocampo, si Kenyatta ay umano ang nagplano at nagpondo ng mga karahasan sa mga lugar tulad ng Naivasha at Nakuru gamit ang grupong Miki para sa kanyang political agenda. Noong two thousand eleven, pinatawag siya ng I C C upang humarap sa korte sa The Hague. Ngunit tinanggihan niya ito sa simula. Kalaunan, sumunod din siya kasama ang dalawa pang akusado na sina Francis Muthaura at Muhammad Hussein Ali. Subalit, sa mga sumunod na taon, natigil at na-delay ang paglilitis dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Marami sa mga testigo ang umatras o nawala, kaya't nahirapan ang prosekusyon na ipagpatuloy ang kaso. Noong twenty fifteen, formal na binawi ng I C C ang kaso laban kay Kenyatta at tanging ang bagong ebidensya na maaaring lumabas sa hinaharap ang tanging dahilan para muling mabuksan ang kaso. Tinuligsa ni Kenyatta ang I C C noong twenty thirteen, tinawag itong laruan ng mga dating world powers at noong twenty fourteen ay tumanggi siyang magsalita sa korte. Dahil dito, opisyal na isinara ang kaso. Isa pang halimbawa ay si Maxime Mokom, isang leader mula sa Central African Republic na dating namuno sa grupong Anti-Balaka Militia. Noong twenty eighteen, inilabas ng I C C ang arrest warrant laban sa kanya dahil sa mga kaso ng war crimes at crimes against humanity, kabilang ang pagpatay, panggagahasa at pagsira ng ari-arian. Noong twenty twenty-two, ipinadala siya sa I C C at unang humarap sa korte noong Marso. Inaasahan na magpapatuloy na ang kaso laban sa kanya, ngunit bigla itong naantala. Noong Oktubre twenty twenty-three, inanunsyo ng I C C na ititigil na ang kaso laban kay Mokom matapos umatras ang prosekusyon. Bakit kaya? Lumabas kasi ang impormasyon na mahihirapan na ang prosekusyon na patunayan ang mga paratang laban sa kanya sa korte. Dahil dito, pinalaya si Mokom mula sa detention ng I C C at ngayon ay nasa pansamantalang lokasyon habang inaayos ang kanyang paglipat sa isang bansa na tatanggap sa kanya.
Si Callixte Mbarashumi, isang Hutu mula sa Rwanda, ay dating empleyado ng United Nations mula nineteen ninety-two hanggang two thousand one. Siya ay inakusahan ng pagkakasangkot sa malupit na Rwandan genocide noong nineteen ninety-four at mga war crimes sa Democratic Republic of the Congo. Bilang Executive Secretary ng Forces Democratiques for the Liberation of Rwanda o F D L R, itinurong siya ang nagplano ng mga atake sa mga sibilyan sa Congo. Sa kabila ng matinding mga paratang laban sa kanya, ang kaso laban kay Mbarashumi ay nagkaroon ng mga malupit na twists na nagbigay ng tanong sa integridad ng mga kaso sa I C C. Noong September twenty ten, inilabas ng I C C ang arrest warrant laban kay Callixte Mbarashumi at ito ay isinapubliko noong October ng parehong taon. Inaresto siya sa France at dinala sa The Hague noong Enero twenty eleven. Pinangunahan ni I C C Prosecutor Luis Moreno Ocampo ang kaso laban kay Mbarashumi at sinabi niyang ang F D L R ay responsable sa malupit na karahasan tulad ng mga pagpatay, panggagahasa at torture sa Congo. Ngunit noong Disyembre twenty eleven, nagdesisyon ang I C C Pre-Trial Chamber one na walang sapat na ebidensya upang ituloy ang kaso laban sa kanya. Dahil dito, ibinasura ang mga kaso at pinalaya siya noong Disyembre twenty-three, two thousand eleven. Sa kabila ng mga alegasyon na siya mismo ang nag-utos sa mga pagpatay, kasama na ang mga U N employees sa Kigali, hindi siya kailanman nasampahan ng kaso para dito. Matapos ang mga pangyayaring iyon, lumipat si Mbarashumi sa France at kamakailan lang, noong Oktubre one, twenty twenty-four, ibinasura rin ng French justice system ang kaso laban sa kanya. Ang mga kaganapang ito ay nagbukas ng maraming tanong tungkol sa kalagayan ng mga kasong may kaugnayan sa mga war crimes at kung paano pinapalakas o pinahihina ang mga kaso sa ilalim ng I C C. Bakit kaya may mga pagkakataong ang mga malalaking kaso ng krimen ay natatapos ng walang katarungan? Samantala, isang bagong kaso ang ipinagpatuloy ng I C C sa Myanmar. Noong Nobyembre twenty twenty-four, hiniling ni I C C Prosecutor Karim Ahmad Khan ang arrest warrant laban kay Min Aung Hlaing, isang dating leader militar ng Myanmar. Inakusahan si Min Aung ng mga krimen laban sa sangkatauhan, kabilang na ang sapilitang pagpapatapon at sistematikong diskriminasyon laban sa mga Rohingya mula August two thousand seventeen hanggang Disyembre two thousand seventeen. Sa brutal na operasyon ng Tatmadaw Border Guard Forces at Myanmar Police, mahigit seven hundred thousand Rohingya ang napilitang tumakas patungong Bangladesh na naging sanhi ng malaking krisis sa rehiyon. Sa investigasyon ng I C C, lumabas na maraming Rohingya ang napatay, dumanas ng torture, mass rape, at ang kanilang mga komunidad ay sinunog ng militar.
Bagamat hindi miyembro ng I C C ang Myanmar, pinayagan ng korte ang investigasyon dahil isang bahagi ng mga krimen ay nangyari sa Bangladesh, isang member state ng I C C. Ang investigasyon ay sinimulan noong Nobyembre twenty nineteen sa pangunguna ng dating I C C prosecutor na si Fatou Bensouda. Nakalap ng I C C ang mga ebidensya mula sa mga saksi, dokumento, video at scientific proof. Lumabas sa investigasyon na may layunin ang Myanmar na lipulin o paalisin ang mga Rohingya gamit ang mga malupit na paraan tulad ng pagpatay, panggagahasa, torture at panunog ng buong komunidad. Noong twenty twenty-one, nang maganap ang military coup sa Myanmar, nagpatuloy si Min Aung Hlaing sa pagiging makapangyarihan sa bansa. Sa kabila ng mga kaso laban sa kanya, ay patuloy pa rin ang kanyang pamumuno. Positibo naman itong tinanggap ng mga organisasyong tulad ng Human Rights Watch at Burmese Rohingya Organization na nakikita ang arrest warrant requests bilang isang hakbang patungo sa hustisya para sa libu-libong biktima ng paglabag sa karapatang pantao. Si Joseph Kony ay isang kilalang warlord at dating leader ng Lord's Resistance Army na nagtataglay ng thirty-six kaso ng war crimes at crimes against humanity mula two thousand two hanggang two thousand five. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay kinabibilangan ng mga malupit na gawain tulad ng pagpatay, torture, sexual slavery, paggamit ng mga batang sundalo at pilit na pagkawala ng mga tao. Pinangunahan ni Kony ang isang brutal na kilusan na nagdulot ng matinding pagdurusa sa hilagang bahagi ng Uganda, kung saan milyon-milyong tao ang naapektuhan. Noong two thousand five, naglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court o I C C laban sa kanya, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa siya nahuhuli. Ang maulat na nagpapakita ng pagtatago ni Kony sa mga liblib na lugar sa Central Africa tulad ng Democratic Republic of the Congo, South Sudan at Central African Republic ay nagpapatuloy. Mahigit dalawang dekada na ang nakalipas, ngunit patuloy ang paghahanap sa kanya. Noong Nobyembre twenty-three, twenty twenty-three, inanunsyo ng I C C Pre-Trial Chamber two na itutuloy ang Confirmation of Charges hearing sa kaso ni Kony kahit wala siya sa korte. Dapat sana ay nagsimula ang hearing noong Oktubre fifteen, twenty twenty-four, ngunit naurong ito at itinakda na lang sa Setyembre nine, twenty twenty-five. Ang mga eksperto at mga autoridad ay nagtutok ng malaking paghahanda upang tiyakin na hindi makakalusot si Kony kung sakaling siya ay mahuli. Sa kabila ng patuloy na paghahanap sa kanya, umaasa ang lahat na ang paparating na hearing ay magiging pagkakataon upang mapanagot siya sa mga krimen na kanyang nagawa.
Samantala, isa sa mga kontrobersyal na kaso ng I C C ay ang kay Paul Gicheru, isang Kenyan lawyer na inakusahan ng paghadlang sa hustisya sa pamamagitan ng panunuhol at pananakot sa mga testigo kaugnay ng mga kaso sa Kenya. Noong Marso ten, twenty fifteen, inilabas ng I C C ang arrest warrant laban kay Gicheru at sa isang kasamahan niyang si Philip Kipetbet. Gayunpaman, nanatili siyang nakatago hanggang Setyembre ten, twenty fifteen. Ang kaso ni Gicheru ay naging kontrobersyal dahil sa mga tanong tungkol sa integridad ng proseso ng I C C at sa mga alegasyon ng paghadlang sa hustisya. Noong Nobyembre twenty twenty, sumuko si Gicheru sa mga autoridad sa Netherlands at agad siyang inilagay sa kustodya ng I C C. Pinangunahan ang kanyang paglilitis noong Pebrero twenty twenty-two at ilang testigo ang nagbigay ng ebidensya laban sa kanya. Ngunit sa kabila ng mga ebidensyang ito, hindi na nagpakita ng mga testigo ang depensa at dumiretso sa closing statements noong Hunyo twenty twenty-two. Bago mailabas ang hatol, natagpuan si Gicheru na patay sa Kenya noong Oktubre fourteen, twenty twenty-two. Ang biglaang pagpanaw ni Gicheru ay nagdulot ng maraming espekulasyon at kontrobersya, lalo na't ito ay konektado sa isang sensitibong kaso ng panghihimasok sa hustisya. Gayun din, may mga kaso na nakakaranas ng pagkaantala at iba't ibang legal na proseso. Ang mga kasong ito ay nagpapakita ng komplikadong kalikasan ng mga krimen laban sa sangkatauhan at kung paano ang mga proseso ng I C C ay nahaharap sa mga hamon at pagsubok. Makikita natin na iba-iba ang kinahinatnan ng mga kaso sa I C C. May mga akusadong tulad ni Joseph Kony na patuloy ang pagtakas at nagiging hamon sa mga autoridad. May mga kaso naman tulad ng kay Paul Gicheru na nakatagpo ng katapusan dahil sa biglaang pagpanaw ng akusado bago pa man makamtan ang hustisya. Sa mga kasong tulad ng kay Joseph Kony at Paul Gicheru, makikita natin ang mga hadlang na kinahaharap ng I C C. Bagamat ang korte ay may layunin ng paghahatid ng hustisya, ang mga kasong ito ay nagpapakita na ang pagiging epektibo ng mga legal na proseso ay hindi laging mabilis at tapat. Ang mga kaso ng mga war criminals at mga akusado sa mga krimen laban sa sangkatauhan ay naglalantad ng mga isyong legal, politikal at sosyal na mahirap lutasin. May mga tanong tungkol sa kung paano mapapanagot ang mga nagkasala sa kabila ng mga teknikal at sistematikong hadlang. Ang mga kaso tulad ng kay Joseph Kony at Paul Gicheru ay nagsisilbing paalala na ang paghahatid ng hustisya sa mga krimen laban sa sangkatauhan ay isang mahirap at komplikadong proseso. Tila ba ang I C C ay nahaharap sa mga hadlang at pagsubok sa mga ganitong kaso na siyang nagpapahirap sa paghahanap ng hustisya? Ano ang opinyon niyo sa mga kasong ito at ang papel ng I C C sa pagpapataw ng hustisya? Mag-iwan ng komento at ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section down below at huwag kalimutan i-like, share at mag-subscribe para sa mga ganitong uri ng usapin.